Okay, hello po, Atty. Tam ha. Andito na naman tayo sa isang malupit na episode. Alam niyo ba kung nasaan ako? Andito ako ngayon sa Hualien City, malayong city sa Taipei. Kasi lahat na lang ng mga nakikita ko, nandun nagpipicture sa may Taipei 101. <laughs> Magsama-sama kayo sa Taipei 101, ha? Kakagaling lang ng bagyong Kraton dito, di ba yung sa atin si Bagyong Julian? Oh, tapos pag akyat sa Taiwan, naging si Kraton. Kakalabas lang niya, saktong-sakto naman yung pasok ko, Bagyong Tam, kita nyo naman, ang tindi ng pasok ko dito, napakainit. <laughs> Dami mong kaartehan, attorney. <laughs> Topic natin, provisional dismissal. Ang provisional dismissal, bibigyan ko na kayo ng paunang hint. Parang ano yan, pag yung si Pedro kumari naliligo kay Maria, oh, nakita ng mga kaibigan nila, nag-holding hands si Pedro tsaka si Maria. Uy! Sila na ba? Hindi pa, provisional lang. <laughs> Bakit? Kasi technically, hindi pa naman talaga sila eh. Hindi pa permanent dismissal. Maaaring may magbago pa eh. Paano kung biglang nakipag-holding hands din si Maria sa ibang lalaki? O di provisional dismissal? <laughs> Wala pang katiyakan, parang ganon. Balik tayo sa ano na, sa topic natin, okay? Saan nagaganap ang provisional dismissal, okay? Sino nag-i-issue niyan? Ayan, ang malapit na tanong. Rektahan na, ha? Ang provisional dismissal, sa korte lang nanggagaling yan. Sa korte nyo lang naririnig yan, ha? At si judge ang nag-i-issue niyan. Sinasabi ko na sa'yo, huwag mo akong panggigilan. <laughs> Huwag na huwag mong tatanungin sa akin, attorney, sa PI ba, sa preliminary investigation ba? Wala bang provisional dismissal doon? Wala! Tatambunutan kita. <laughs> Walang provisional dismissal sa PI, ha? Never yung maririnig si Piskal or never ninyo makikita sa resolution ni Piskal sa preliminary investigation, ha? Na this case is provisionally dismissed, walang ganun. Sinasabi ko na sa inyo na ang resolution ni Piskal is either sumasampa, isasampa niya yung kaso or i-dismiss niya. Walang provisional na dismissal. Sampa or dismiss. <laughs> Attorney, anong pruweba mo na ang provisional dismissal ay wala sa PI? O, sinong nagsabi sa'yo, attorney, na walang provisional dismissal sa PI? Tignan nyo sa Rule 117, Section 8. Ano ba ang Rule 117? O, panoorin nyo yung quash. Ayan ang Rule 117.
Sa Section 8 ng Rule 117, andyan ang provisional dismissal. Nasaan ang preliminary investigation? Ang layo. Nasa 112. Sa 112, mahaba yan. Wala kang makikitang ano dyan, provisional dismissal dyan. Kahit sa isang section dyan, wala. Tingnan mo, tumalsik pa yung laway ko sa gigil. <laughs> Ngayon, para lang maniwala ka, ha? Para sa mga law student, sa mga bagong pasang abogado, sa mga criminology student, at saka yung mga layman na gustong magkaroon ng dagdag kaalaman, gusto magyabang. <laughs> Sinasabi ko sa inyo, ang rules of criminal procedure, hindi yan basta-bastang rules lang ng mga sinalampak dyan. Napakaganda ng rules of criminal procedure. Napakaganda ng pagkakaayos yan. Nakaayos yun, in fact, nakaayos. Explain ko sa inyo. Dahil alam ko naman, hindi nyo rin titignan eh, kahit sinabi ko. <laughs> Ang criminal procedure kasi nag-start siya ng 110 eh. Pero sisimulan natin sa 112. Sisimulan ko na sa PI, sa preliminary investigation. Ang PI, 112. Anong sunod? 100, anong 14? 13 muna. <laughs> Ano ang 113? Arrest. O, kita nyo magkasunod. PI, dahil sinampa na, mag-i-issue si judge ng warrant of arrest, di ba? Anong susunod sa 113? O, syempre 114, di ba? Ano yung 114? Bail. O, di ba pagka nagkakawarrant, anong ginagawa? Anong sinasabi ko lagi? Pag may warrant, sinasabi ko ba na mag-party, kumain sa labas, sa Jollibee? Hindi. Mag-bail. Yung iba sa inyo nagtatanong, Attorney, anong gagawin namin? May warrant. O, di mag-bail. 113, arrest. 114, bail ka. 115, siningit dyan yung rights ng accused. Kasi once na sumampa na sa korte, nagiging accused na yung respondent. Diba sa PI, respondent, 112 pa lang yun. Sumampa na yung warrant of arrest, 113, at yung bail, 114, nagiging accused na siya. Kaya dinefine sa 115 ang rights of the accused. Anong sunod sa 115? Siyempre, 116. Ano yun? Oh, sikat na sikat yan. Arraignment and plea. Kasi, siyempre, nag-bail na siya. Ano sunod doon? Napanood nyo na ba to? Nag-bail na ako. Ano sunod? Arraignment. 116. Ano sunod? 117. Eto na. Motion to quash. Kasi baka nga naman bago mag-arraignment or kaya after mag-arraignment, merong mga grounds to quash, to dismiss. Ah, di ba? O kung wala, anyway, nasa ng ano, ang provisional dismissal, nandun sa motion to quash. 118, pre-trial. 119, trial. O, tapos 120, judgment. Okay, sunod-sunod. Ah, di ba? Maganda ang rules of court, maganda ang lalo na yung criminal procedure. So nakita ninyo, yung provisional dismissal, nasa 117 siya, nasa trial na siya, nasa korte na siya. Kasi natatapos yung PI, nasa 112 eh. O, so from 113, 14, 15, 16, 17, 18, 20, hanggang judgment, nasa korte na yan. Ang provisional dismissal, nasa 117.
O, kaya walang provisional dismissal sa PI, ha? Nagpasikat lang ako sa inyo kahit ang haba ng discussion natin, at least may dagdag kaalaman kayo. Yun ang mahalaga, may dagdag kaalaman. Okay. Ano ngayon ang grounds ng provisional dismissal? Actually, walang ground. <laughs> Okay. Walang ground, oo. Kasi, ano yan eh, case by case basis yan. Ang gagawin ko, magbibigay na lang ako sa inyo ng example. Yung, ibibigay ko sa inyo yung talagang na-experience ko. Yung lagi kong nakikita sa korte, yung common sa korte, sa hearing talaga. Ano, attorney, ano yun? Ano lang yun, simple lang yun. Yung lagi kong sinasabi na underrated na vlog ko. Panoorin niyo yung Speedy. Madalas na tanong sa akin kasi, eto na, i-spoon feed ko na sa inyo ha. Madalas na tanong sa akin, attorney, yung complainant hindi naman sumisipot, hindi na dumadating. Anong gagawin namin doon? Ang lagi kong sagot, ano? Wala. Wala kang gagawin. Yung abugado mo ang may gagawin, hindi ikaw. O, diba lagi ko sinasabi, diskarte ng abugado mo yan. O, kasi, paano? I-connect nyo dito sa Speedy na sinasabi ko. Attorney, ano yun eh, nagkasundo na kami. Okay na kami. Hindi na raw sisipot si complainant kasi nasa ibang bansa na raw siya. Inabigyan na namin, nabayaran na namin, nasettle na namin yung mga problema namin. Paano ang gagawin namin dun? Oh, diskarte ng abogado mo yan, yan lagi ko sinasabi, di ba? Speedy. So, i-connecta mo yung vlog na Speedy at saka dito sa vlog na to. Ini-spoon feed ko na sa'yo tsaka sa abogado mo, ha? <laughs> Pangalawang example, yung tinatawag natin na compromise agreement. Ibig sabihin, nagkaroon na kayo ng settlement. Nagkaroon na kayo ng agreement, yung accused at saka yung complainant, na sa kaso nangyayari madalas yan, yung mga BP22, mga cheque. Oh, ano yan, Tony, na-discuss mo na ba yan? Panoorin niyo yung kasong walang warrant. BP22, yung mga slight physical injuries, mga estafa na maliliit ang amount, mga pera-perang maliliit lang ang amount, na pwede namang ayusin kagad, yung mga reckless imprudence, yung mga sagasa-gasa, resulting in slight physical injury, damage to property, kahit yung reckless imprudence resulting in homicide, pwedeng ayusin yan, pwedeng mag-compromise agreement yan. Ibig sabihin ng compromise agreement, nagkakaroon na sila ng aregluhan na magkakaroon na lang ng bayaran. Magkakaroon na lang ng usapan ng terms kung ilang buwan, kung gaano katagal, o magkano yung down payment. Pag meron ng compromise agreement na madalas nangyayari sa JDR o kaya sa mediation, o, panoorin nyo yan. Diyan pumapasok yung provisional dismissal. Anyway, babalik muna ako sa kampo namin. Lipat tayo ng pwesto, ha.
Gulat kayo, no? Nasa ibang lugar na ako. <laughs> Anyway, tuloy natin. O, di ba sabi ko kanina, may compromise agreement na. Minsan naman, kung hindi nagkasundo sa mediation, pwedeng hinahabol nagkakasundo sa korte. Kay judge mismo, nagkakasundo. Titingnan ni judge yung records ng case. Oh, it appears that there is already a compromise agreement between the parties. Sino yung parties? O, yung complainant tsaka yung akusado. O, di ba nagkasundo na nga sila kay judge, di sa mediation. Minsan nangyayari yan. Minsan, sasabihin ni piskal o kaya mas madalas sasabihin ng counsel ng accused. Your Honor, considering that there is already a compromise agreement between the parties, Your Honor, dahil meron ng compromise agreement yung dalawang partido, we now move for the provisional dismissal of this case. Oh, Your Honor, baka pwedeng, dahil may kasunduan na po yung mga parties, eh, i-dismiss na natin provisionally. Dito na pumapasok yung provisional dismissal. Sasabihin ni judge, comment, piskal. Madalas naman sasabihin ni piskal, no objection, provided that it's just a provisional dismissal. <laughs> Hindi syempre papayag agad ng permanent dismissal si piskal, di ba? Ngayon, hahanapin ni judge si accused. Where is the accused? Pag wala si accused, Your Honor, the accused is not in court. Ano mangyayari? Itaga mo sa bato, reset. Ha? Reset yan. Eh paano, attorney, kung andyan si accused, pero si complainant ang wala? Yung isang hearing ko last week, ha? Last week lang. Sabi ni judge, wala si complainant, reset. Yung isang judge yan, ha? Ni-reset. Pero yung isang korte ko naman, yung isang hearing ko naman na inatinan ko, nag-move kami ng provisional dismissal. Kaming dalawa ni piskal. Sabi ni judge, wala si complainant. Sabi ni judge, piskal ha, next time, pag wala si complainant, I will rule on the compromise agreement kahit wala siya. O, magkakaiba ang judge. Ha? Wala tayong hard and fast rule dyan. So, ibig sabihin, kung wala si complainant, pwedeng ma-reset o pwede pa rin matuloy ang provisional dismissal. Pero pagka si accused ang wala, hindi pwedeng matuloy yung ruling sa compromise agreement na gawing magkaroon ng provisional dismissal. Bakit? Bakit? Andiyan na tayo sa tanong na bakit. Kasi, di ba sabi ko kanina, tingnan nyo yung Rule 117, Section 8. Alam ko namang hindi mo tinignan. <laughs> Pero, ito, explain ko na. Alam mo naman ako, mabait ako sa inyo eh, di ba? Generous ako sa knowledge. Charing! Ang sabi doon, a case shall not be provisionally dismissed. Ha? Except with the express conformity of the accused and notice to the offended party. Anong ibig sabihin ng attorney? Diniinan ko yung express, ha? In Tagalog, in a layman's term, sabi ng Rule 117 Section 8, Hindi pwedeng magkaroon ng provisional dismissal. Hindi pwedeng magkaroon ng provisional dismissal except na lang kung merong express consent or conformity. Merong express talaga na pumapayag si accused. Pumapayag dapat si accused. At kay complainant, notice lang. O, kaya i-apply nyo yung kanina doon sa dalawang hearing na sinabi ko. O, di ba? Pag wala si accused, reset. Kasi bakit na reset? I-apply nyo tong rule na to. Kasi sabi sa rules, kailangan merong express conformity. Paano magkakaroon ng express conformity? Eh, absent nga si accused. Yun. Dun yun. Kaya hindi pumapayag ang judge na magkaroon ng provisional dismissal kung wala si accused. Kasi sabi sa rules, mahigpit yun na walang provisional dismissal unless may express conformity si accused. Eh kung absent siya, eh paano magkakaroon ng express conformity? Eh absent nga siya. Akala nyo, ganyan-ganyan lang yan, nakalagay lang sa rules. Madali lang. Oh. Hindi. Ganito yung nangyayari sa actual, sa hearing talaga. Ganito eh, kwento ko sa inyo ha. Express conformity, stricto yan. Kaya ganito. Sasabihin ni judge, oh, may compromise agreement na kayo? Ha? Oh, accused. Laging wala si complainant, hindi nag-a-attend ng hearing. O, minumove ng abogado mo na magkaroon ka ng provisional dismissal dito sa kaso mong ito. Pinaliwanag ba sa'yo ng abogado mo? Opo, madalas naman yan. Opo, pinaliwanag mo naman po sa akin, attorney. O, pero kahit na uulitin ko. Ganun yung mga judge. O, uulitin ko sa'yo ha. Ang provisional dismissal, ganyan. Manoorin nyo to. Yan. Tapos, pumapayag ka ba? On record yun. Kaya nga kasi sabi sa rules, di ba? Express conformity. Kaya tatanungin ni judge, pumapayag ka ba? On record yun. Pumapayag ka ba? Provisional dismissal. O. Kasi siyempre sasabihin ng accused, opo, payag po ako. Sino ba naman ang accused na hindi papapayag, di ba? <laughs> Kaya, on record yun. Tinatanong pa mismo ni judge, uulitin pa niya dun sa accused. Kahit na sinabi na ng akusado na pinaliwanag na nga namin sa kanya kung ano yung provisional dismissal, di ba? Uulitin pa ni judge. At ano, payag ka? Opo. Attorney, bakit nga provisional? Sabi ko sa inyo, panoorin nyo ito eh. Di ba? Pero sige, hahapyawan ko ng konti. Kasi nga, pansamantala lang muna. Pansamantala sa loob ng, sinabi ko dyan sa vlog na yan, di ba? 1 o 2 taon. Conforme kung anong klaseng kaso, kung nasa ang korte, gaano kabigat yung sentensya dyan sa kaso na yan. In-explain ko na dyan sa vlog na yan. Kaya sabi ko sa inyo, panoorin nyo eh. Pero meron akong pasabog sa inyo ito, malupit to. Ha? Isang matinding revelasyon to. Ito yung pinaka-importanting kailangan yung matutunan dito. Di ba nga, sinasabi natin dahil provisional dismissal, dismiss na siya, oo. Pansamantala lang muna. Pero pwede pa siyang buhayin ng complainant. Pwede pa siyang i-reopen ni complainant sa loob ng 1 o 2 taon. Paano bubuksan, attorney? Ito na nga. Paano niya i-reopen? Paano niya bubuhayin yung kaso ni complainant? Ito nga, sabi ko sa inyo, panoorin niyo to. Pero ang tanong, anong grounds? Anong reason? Ha? Para buksan ni complainant yung kaso. Ito na grand finale dyan.
Nung nag-hearing ako sa Marikina last month, sabi ni judge, "Oh, Mr. Accused, ha? Sige, so payag ka, provisional dismissal. Sa loob ng isa, 2 taon. Tandaan mo, ha? Umayos ka kasi pwede pa tong pabuksan o pwede tong buhayin ng complainant. On any ground." Sinabi ni judge yun, malinaw yun. Kita nyo, narinig nyo? Umayos ka dahil pwedeng buhayin to ni complainant sa kahit anong dahilan. Magsusumbong lang siya kay piskal. Si piskal lang bahalang pare-open, ipapawarrant ulit kita. Sinabi ni judge yun, rinig na rinig ko yun. Any ground. So mainis lang siya sa pagmumukha mo, mabantutan lang siya sa utot mo, sa hininga mo, tapos ka. <laughs> Eh, sinasabi ko, ha? Unfair naman yun, attorney, kahit anong ground. Hindi unfair, eh. Provisional dismissal ka na nga, eh. Unfair ka. Umayos ka kasi. O, kung may pangako ka na magbabayad ka, magbayad ka. O, ganun lang yun. Hindi yung porket na-dismiss, akala mo, hayahay ka na. Eh, may panahon pa yung complainant para buhayin yung kaso, para open yung kaso. Okay? So, kung ano man yung hindi ko ini-explain dito importante sa provisional dismissal, sabi ko, panoorin niyo yung part 1 kasi yun ang pinaka, yung core talaga na in-explain ko, yung sinasabi ni judge, sa sinasabi ng abogado about sa provisional dismissal. Okay, so I hope may natutunan kayo, ha. Marami pong salamat. God bless. Ciao! Turuan ko muna itong mga driver ko. Ito.